A day in my life as a tupaking jowa. Good morning, guys! Ang aga kong nagising kasi maaga rin ako natulog kagabi. Kasi hindi ako naglinis, guys. May topak ako kahapon magdamag. So ayan, nakikita nyo kung gaano kakalat yung apartment. Maghapon at magdamag nga ako guys sinumpong kasi inutusan ko yung boyfriend ko na bumili ng cup noodles. Tapos yung nabili niyang cup noodles, hindi yun yung gusto ko. Ngayon, sabi niya sa akin, hindi ko naman daw sinabi kung ano talaga yung specific na cup noodles na gusto ko. Kaya mali yung nabili niya. I mean, cup noodles naman yung binili niya, pero hindi yun yung pinaka gusto ko talaga. So dahil nga may toyo ako guys, eh di hindi na ako umimik. Nagtampo na ako sa kanya. Kahit na sinabi niya, okay, bibili na lang ako uli, ay sabi ko wag na. Tapos, sinumpong na ako guys, natulog na ako, hindi ko siya kinausap. Natulog akong gutom na gutom. O di ba kung hindi rin loka, kaartihan. Nagantay ako na suyuin niya, pero hindi naman ako sinuyo. Sinasabi lang niya sa akin na kumain ka na, tapos galit ka pa. Alam mo, parang wala lang problema. Di lalo ako nabwisit, tinulugan ko talaga guys. Kaya naman tingnan nyo, gutom na gutom ako ngayon. Kaya talagang por the luto tayo ngayon guys. Magluluto ako ng pasta, tapos ng chicken. Pagkagising ko nga guys, hindi na ako ganun katupakin. So medyo kalmado na ako. Kaya naman talagang wala akong gagawin kung hindi maglinis at magluto habang natutulog yung isa. Kasi 'di ba, para naman makabawi-bawi ako sa kaengotan ko kung anong pinagagawa ko sa buhay. Alam mo, pagising ko na-realize ko din na para akong syunga. Kasi alam mo yun, nagalit ako sa napakasimpleng dahilan. Yung mga babae talaga, alam mo minsan, napaka-weird. Hindi mo maintindihan. Habang inaantay ko nga guys na malaga yung pasta, naglinis na ako. Isinabay ko na yung paglilinis kasi hindi ko alam kung paano ako mag-i-start. Kasi ang daming kalat mga besh. Yung pag-iinarte ko guys, ako din yung nag-suffer. Kasi tingnan mo, ako din naman yung maglilinis kasi hindi naman naglinis yung isa. Paano ba naman kasi maghapon magdamag kung ano, dinedma. Kahit ilang beses inaakap na ako, sinusuyo ako, aba, wala talaga, hindi na kaya yung topa ko. So ngayon alam nyo na kung gaano kalakas ang toyo ni CrazyPanda, 'di ba? So ayun nga guys, sobrang kalat ng ano, kaya medyo nahihirapan ako kasi iniisip ko din kung pagising nung isa is iimikan ko na or i-continue ko pa yung pagiging bungol ko. <laughs> So anyway, magkape muna tayo guys. Maraming salamat nga pala sa lahat ng nanonood sa akin, sa mga kaekikang ko dito sa Taiwan, kung nasaan man sulok kayo ng mundo. Sana wag kayong magsawa. Thank you!
Tapos kung ano pinagagagawa ko, nililibang ko na lang yung sarili ko. Anyway, magluluto pala ako guys ng garlic chicken. Partner sa pasta na lulutuin ko. Bali, ito nga palang chicken ko guys is chicken wings lang. Magluluto ako ng chicken garlic. O oh, ayun, ang dami. For the invento lang ako guys, hindi ako chef. Kung ano kasi minsan yung nakikita ko sa mga TikTok, ganyan ginagaya-gaya ko lang. Pero hindi ko sure kung maganda ang kakalabasan. Bahala na sila stickman. Nilagyan ko lang ng konting asin guys, tapos yung paminta para pampalasa. Tapos nilamas-lamas ko lang guys para maglasa talaga siya dun sa karne. Akala ko nailagay ko na yung noodles guys. Ang bungol ko talaga, nakalimutan ko palang ilagay yung noodles. Ay di nasayang yung oras. Halatang malalim guys ang iniisip ko. Ano, oh, talagang bungol lang talaga ako. Nilagyan ko pala guys ng konting oil para yung pasta hindi siya nagdidikit-dikit. Ganun lagi ang ginagawa ko kapag nagluluto ako ng pasta. Tapos nilagyan ko rin yan ng konting asin para umalat ng konti yung noodles. At habang inaantay ko guys na lumambot yung noodles, aba pinagpatuloy ko yung paglilinis ko. Bali ito nga pala guys yung luggage ko na kung saan inimpake ko yung gamit ko kahapon, di ba? Ang pagkasyunga-syunga ako sa pag-iinarte ko, ako lang din naman ang nahirapan. Kaya kayo girls, kapag ano, wag niyo na akong gagayahin yung mga toyo ninyo, bawas-bawasan ninyo kasi kayo din naman yung maapektuhan. Ilang saglit nga lang ay naluto na itong ating noodles at hindi na rin talaga ako guys makapag-antay na maluto ito. Talagang gutom na gutom ako. Yan yung nagagawa ng pag-iinarte na wala sa lugar. Kaya nako, binabalaan ko kayo, wag niyo akong tutularan. So bale, ang isinunod ko pala guys na lutuin dito is yung chicken kasi yung sauce ng pasta is ihuhuli ko na. Wala pala kaming maayos na lutuan dito. Bale yung mga ganito lang kasi nga ayaw kong magluto dun sa baba. Itong apartment naman kasi ni Patrick may lutuan sa baba na kung saan pwede kaming magluto dun sa third floor, ay sa second floor pala kasi nasa third floor kami. Kaya lang ayaw ko na kasi nung bababa pa ako kaya bumili na lang kami ng ganito. And habang inaantay ko nga guys na maluto yung chicken, pinatugtog ko muna, ay nag-sound trip ako. Syempre, walang ibang ipi-play kung hindi ang S B nineteen. For the go na ito guys, ayan, naluto na ang ating chicken. So, prinito ko pala muna yan guys, bago ko nilagyan ng butter and garlic. Ay, ayan yung kinalabasan, hindi perfect pero okay na. And eto na guys yung ating sauce ng pasta. Bali nakakan kasi siya na binili ko lang sa P X Mart kaya hindi siya ganun kahirap lutuin. Bali papakuluan ko lang siya ng konti. Tapos ilang minuto lang siya guys. Bali five minutes mo lang siyang lulutuin tapos okay na ito. And for the go na, ready to eat na. Bali ginising ko na rin pala yung boyfriend ko kasi nga para magsabay na kaming kumain.
Tinanggal ko na yung topa ko guys. I think enough naman na yung pag-iinarte ko na yun. <laughs> Tapos paggising niya, tinatawanan niya na ako. Di ba ang sarap kaltusan? At ito na ang ating finished product. <laughs> Ayan guys, di ba ang sarap? So para ka na rin guys nag-restaurant. Ganyan ako guys, pag tinopak, bumabawi naman. <laughs> Tinikman ko nga muna para malaman ko kung masarap ba kasi baka mapahiya lang ako sa boyfriend ko. And guess guys, ang sarap niya. Lalo na yung chicken, as in, kahit ganyan yung hitsura niya, lumalaban yung lasa. Besh, gusto niyo ipagluto ko kayo? Mm, suyuin niyo muna ako. <laughs> Charis! Anyway guys, kakain na kami. Thank you for watching. Have a good day. Bye!